Okay, go!
So guys, tingnan nyo guys, may tatalon. Ayan.
Pangalan ng pag-ibig. Pangalan ng pag-ibig.
Ay, tingnan natin guys kung ano mangyayari.
Nangangatog ako.
Na.
Wala na, wala ka na pangalan. Hey, shout sa vlog! Mga vlog!
Ah, kasi kinakapangangatog na ako eh.
Ano tol, may mga vloggeries ha? Pag sumikat ka naman. Talon! Sigaw mo lang pangalan niya, Bern.
So guys, kinakabahan siya.
Gago, dumudulas ako, pare.
Kinakabahan ako talaga.
Semplang ka nga, hindi ka kinabahan eh.
Sa!
Oh guys, kinakabahan siya. Pero gusto niyang tumalon. Titingnan natin guys kung anong gagawin niya.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Tara na, pre!
Mababa lang yan, pre.
Opo.
Mababa, tumalon, no?
Dito lang, tol, oh.
Nangangatog na si kuya, oh. One, two, three, go! Ito na! Nawawala na ako ng pandinig.
Full storage si Mama. Gago, full storage si Mama. Cellphone nila, tol.
Wait lang, tol, kinakabahan talaga ako.
Gago, full storage si Mama. Cellphone nila. Tara na!
Papatanggal ko pag gusto ko tumalon.
Kanina pa yun, ha? Sa! Ayun na, full storage niya.
So guys, hindi makatalon. Medyo natatakot siya. Tingnan natin.
Hindi makatalon, kinakabahan. Kaka-break up lang.
<laughs> Kaya pala kaka-break lang.
Break up lang pala. Very meho.
Pag nasa air ka, may matay ka yan.
Dahil na ako
Sabi, sabi.
Gago pre, first storage sila.
Bilisan mo!
Mahaba to, 128 to.
Ay, dito.
<laughs>
Nakakapag talaga ako. Biglayin mo lang talon, wala na yan.
Sige sir, bigla lang. Biglayin mo lang, parang binigla mo siya.
Sa ere.
Biglang nawala.
Kasi pagtalon ko, maglaho ako bigla eh.
<laughs> Parang
Eto na pre. Bilisan mo na, tagal mo. Pangalan ng pag-ibig. One, two. Joke lang, di ako kinakabahan.
Ay, dami dyan, pre.
Ang galing.
Ikot-ikot sa air.
<laughs> Ito, sawi din to.
O, sabihin niya, break up din yan. Kakahiwalay lang. Ay na, talon!
Lagi sa paa.
<laughs> So guys, ay, nakatalon din guys. So, salamat sa panonood guys. Kabombay TV. Bye-bye.
I was the one, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.